Magluluto tayo ng adobong balon-balunan at atay ng manok.
Ay magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC.
Sangkutsa lang tayo. Luya. Sibuyas. Sabay-sabay na natin, tsaka bawang. Yan na. Pagka ganyan na, lagay mo na rin bay leaves para yung aroma niya. Golden brown na. Pwede mo nang ilagay. Ito yung balon-balunan. Nilaga ko ng konti sa tubig kanina para lumambot ng konti at mawala yung lansa. Ilagay na natin. Sangkutsa lang natin na mabuti. Mamaya natin lagay atay. Takpan lang natin. Ayan. Kaya pagka ganyan na, pwede na natin ilagay yung atay ng manok. Lagay natin. Matagal kasi palambutin yung balon-balunan, kaya nilaga ko na ng konti kanina. Pag sinabi mo kasi yung sinangkutsa sa atay, mabilis madurog yung atay, maluluto agad. Tama, haluin. Takpan mo lang, mga isang minuto lang. So ilang lang konti bago natin timplahan.
Kaganyan na. Pwede natin timplahan. Niluto ko lang ng konti yung atay bago ko halu-haluin. Baka madurog eh. Lagyan natin ng paminta. Tansyahan lang yan. Ayan. Toyo. Oyster sauce. Sarap niya. Lalagyan ko na to. Lalagay ng tamis. Pinakatamis niya. Yan mga forma dyan. Hindi na sekreto yan ngayon. Amo, luin. Natin ng sili. Hindi ko na hiniwa-hiwa yung sili. Baka hindi madali nung kasama kong kakain. Bigyan mo konti suka. Konti pa. Konting-konting tubig lang, lagay mo. Saka mo takpan. Okay. Ayan na.
Tikman mo na lang. Okay na. Luto na. Adobo. Adobo na, tikman na natin. The best. Sarap. Kaya nagdala dyan, no? Nagbigay ng tamis. Ito na. Adobong atay at balon-balunan.
Willing to give it all you got if you're not any.